So yo, what's up mga brad, sa hindi pa nakaalam kung ano po ang mid na ginamit namin sa pag-sound test namin itong speaker box na to. Ito lang po ang ginamit namin mga brad, isang mid-range box.
Lupok eh!
Bali, dalawang mid-range box po to sanang in-order ni Mr. Customer. Pero nung time na yon, isa lang po ang natapos, kaya isa lang po ang na-sound test po natin. At ito po ang palaman sa ginawa nating mid-range box. Mayroong 3-way dividing network, mayroong dalawang 4 inches mid-range at mayroong dalawang piezo tweeter. At nung gabi na yon, yan po ang time na tinapos ko sa pag-set up yung isa dahil nung time na nag-sound test po tayo, isa lang po ang tumunog. Inurungan po namin dahil ay nagsimba pa po kami si Commander. At pag uwi ko, yan po ang hinarap ko agad.
This is Mcv Cebu Box Maker. MCV, MCV, MCV. Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na. This is Mcv Cebu Box Maker. Owned and managed by Mr. Perry and Jolly Tabulong.
Kadalasan po mangyari sa piezo tweeter mga brad ay matanggal po tong sa likod. Kaya ang ginawa ko, sinunog ko yung joint mga brad sa likod at sa casing niya para hindi po madali matanggal. Kasi okay lang po sana kung mayroon po tayong glue stick or mga kung ano po ang pangdikit. Wala po tayong pangdikit po dito kaya sinunog ko lang yung joint. Ang ginawa kong connection dito mga brad sa tweeter, series connection lang po ang ginawa ko, positive, negative, negative, positive. Yung sa mid-range, parallel lang po ang gamit ko mga brad.
Mcv Cebu, the best. This is Mcv Cebu Box Maker, the best. Mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is Mcv Cebu Box Maker.
So sa iyo, Mr. Customer, Mr. Joelito Katarinin Aparri ng Lapu-Lapu, maraming salamat sir sa inyo pagpunta po dito sa aming site.
Gwapo gid siya. Ano pa?
At ito po ang time na pinick up na po ni Mr. Customer ang kaniyang order na dalawang mid-range box.
Yan po ang tatak sa Marine na ating ginagamit mga brad. Ayan. Kaya kung magpagawa po kayo ng mga speaker box, tanungin nyo muna kung ano po ang brand sa Marine. Kaya mahal po kami ng konti ng mga speaker box dahil po sa brand ng ating Marine.